Ito, siopaw. 39 laang.
Siopaw, 39 pesos.
Bili na.
Di sa hotdog ako.
Ba, di ako di din din.
45 pala. <laughs> Di na lang sa 39.
Hindi ako nangangain yan.
Be, anong gusto mo?
Uy, ang gusto ko rin hotdog.
Bayarin akin.
Hotdog.
Hotdog, oo.
Hotdog, tigpo 45 pa. Eh, alam mo ang budget natin eh, tukod. <laughs> Alam mo tukod ang budget?
Hindi kasi ako nangangain yan. Laman, pusa daw kasi ang laman yan.
Pusa daw kasi yan.
Donut na laang.
Donut.
Ay, donut na laang yun, donut.
Donut? Donut?
30 ang isa.
Yun. <laughs>
Donut? Mag ano na lang tayo sa bakery? 5 pesos. <laughs> Donut din.
Mag-Angel's Burger.
Mag-Angel's Burger na lang tayo. Dalawa pa yun. Ay, 30 isa.
Maniwala na.
Guys, ang hirap mamili ng mga kuripot at walang budget. Talagang mapapaisip eh.
Oh, ano nga siomai?
Ayun na nga lang.
Ay, siomai.
Ito, yung 45.
39 at 45.
Hindi,
<laughs> Ang mahal.
Ito.
15. Ay, lahat naman pala, 45, walang iba.
Ano kang gusto mo?
Hotdog nga.
Hotdog? Hotdog o Andok's yung matigas? <laughs>
Aray, oh.
Ari, akin malaki.
Oh, pilian pa sila. Timo, nagpipilian silang dalawa. Eh, hindi alam na ang laki ng 45.
Aray, aray.
<laughs> Sa ating mga mahihirap, yan malalaki.
First time lang eh.
First time. <laughs> Ano nang bibilhin?
Ito, cheeseburger dog.
Dog food?
Nung dog.
Ay, yan ang nakalagay.
Dog food? Ah, ano iya?
Burger dog.
Ito?
Mighty strawberry profile with an onion flavor.
Ah.
Magaling
Flavor? Flavor yarn. <laughs>
<laughs> Magaling magbasa si To.
Na-grade 1A ka naman ah.
Sabi ko mamaya ng akin kasi mainit pag kinuha nyo kasi agad, gawa ng may aircon, ilalamig yan.
Yes, boss.
Mamaya na ang akin, guys.
Arte ni guys.
Hoy, meron yung flavor.
Ano sabi mo?
Hoy, bayadan mo Bayadan mo doon.
Ang arte ni guys.
Bibiyar.
<laughs> Be, ngangat-ngatin na agad.
Upo na agad.
Eh, hindi pa bayad.
Aray.
<laughs>
Kanina, gaganyanin ko na talaga. Buti hindi ko kinuha.
Hindi pa bayad eh, ngangat-ngatin.
Nasaan ang cheese mo?
Ang mamahali naman doon ng mga pinagtitingnan nyo, puro 70.
Meron palang tubig eh.
Ay naman pala ang tubig, ay, tig sa 10.
15 na.
Ayun na, 10.
Ano, 10 nga oh.
But, kung saan-saan ako niyayakag, aba, mga gusto fresh milk, o 80.
Meron ng 10 oh.
Isang container na, soy milk.
Ano gusto ni call center? Ano gusto ko ano?
<laughs> Sana all naka-soy milk ka pa.
Ang gusto nga ni Gai yung froyo.
<laughs> Bro. Be, soy milk?
Froyo ang nakalagay ha, froyo.
Yayamanin.
Ito gusto ko San Mig Light.
Wow.
Tinanggal ko na ang tape din sa may unahan. Yung pala meron pa sa gitna.
<laughs> Gutom na gutom na. <laughs>
Diba ako hindi nga matanggal oh.
Tama, dapat sisig na lang pala kanina.
Tingnan ko na lang oh.
Sa call center, eh, nangangatal na sa gutom. Ang daming tape, 6.
Nangangatal na ako sa gutom. Ang dami pa palang tape.
Tulungan mo ako din.
<laughs>
Yung sasagpa.
At yung nagpapatulong dahil walang kuko.
Tulungan.
Tulungan mo ako din eh.
Nagpatulong dahil ang daming tape.
Wait, ako'y gutom na gutom na sa akin ka pa nagpatulong.
Bahala kayo sa buhay niyo.
Call center, patulong naman.
Bahala kayo sa buhay niya, basta ako'y kakain na.
Kala ko'y nagdagdag na.
Nagtatantrums na ako eh sa gutom.
Nagsasabi nga ako dahil katal na katal na, eh mas lalo naman siya. Tinyat nanginginig na ang kamay sa pagbubukas.
<laughs> Gutom na gutom na ako, guys.
Hindi, hindi.
Uy, thank you po sa lahat ng sponsor, guys. Konting salo-salo lang po para sa 70,000 followers. Thank you, thank you so much po sa support.
Ay, aray. Hindi ko naman alam kung pwedeng ganun.
<laughs> Hindi pa din nakakabukas ng dalawang tombi.
Diyos ko.
Katal na katal na eh.
Diyos ko, meron pa.